Temujin, bilisan mo na riyan. Kailangan na nating magmadali.
Bakit po, Ama?
Malayo pa ang ating lalakbayin. Kailangan huwag tayong magpatay-patay. Mahalaga ang ating sasadyain.
Naguguluhan ako sa iyo, Ama. Kanina ka pa nagmamadali at sinasabi mahalaga sadya ang iyong pupuntahan. Ano ba iyon?
Kay 9 na taong gulang na, Temujin, sa edad mo yan, dapat ka nang pumili ng iyong mapapangasawa.
Itay, ako'y masyadong bata pa para sa bagay na iyan. Ang kasal ay sa matatanda lamang.
Hindi naman ibig sabihin na nakapili ka na ng babaeng iyong pakakasalan ay magsasama na kayo. Isang simpleng pamimili lamang ng babae at iyong pakakasalan.
Ganoon po ba?
Oo anak, tayo nabibilang sa tribong Borjigin kaya't kay ay pipili ng babaeng mapapangasawa sa tribong Merkit.
Bakit sa tribong Mirin siya kailangan magmumula, hindi naman iyon ang ating tribo?
Malaki ang atraso ko sa tribo, kaya't ganitong pamaraan ako'y makakabawi sa kanila.
Sa tingin mo ba, Ama, sa ating gagawin ay kakalimutan na nila yon ng ganon na lamang?
Hindi ko alam. Tignan natin kung anong mangyayari. Mas mabuting may gawin akong paraan kaysa wala.
Kung iyan po ang sa tingin niyong tama.
Magpahinga muna tayo, anak.
Buti yan, Itay, napapagod na rin ako. Lugarin ko lamang ang paligid, Ama.
Huwag kang lalayo at mag-ingat ka.
Ah, magnanakaw!
Huwag kang maingay, wala akong masamang gagawin sa'yo. Huwag kang maingay, tatanggalin ko na to. Huwag pagtatawanan ang sasabihin ko.
Bakit kita paniniwalaan? Di naman kita kilala.
Sana ikaw ang aking mapapangasawa.
Sira ulo ka ba? Kabata-bata pa natin.
Man ibig sabihin na kung papayag kayo magpapakasal na tayo. Handa ka na ba?
Kanina pa ang bagal mo.
Seryoso ako, payag ka ba?
Tignan natin.
Salamat sa iyo kasi pinasaya mo ako ng buong buo.
Pero, sige na nga, paano na ngayon?
Siyempre, tuloy pa din ang buhay natin. Pero darating din ang panahon na mamuhay tayo sa bubong.
Matagal pa iyon.
Oo, babalikan kita pagkatapos ng 5 taon. Halika na, pupuntahan natin si Ama.
Ito ang babaeng napili ko, si Borte.
Anong, sino, at bakit?
Magandang gabi po. Kamusta po kayo?
Ko sa pagdedesisyon ko na hindi nagpapaalam sa iyo, Ama.
Sino ba naman ako na hindi sumasang-ayon sa iyong kagustuhan, anak? Buhay naman ang nakatayo dito. Okay lang ba sa iyo?
Opo.
Kung gayon, halina't kaya't pumunta na tayo sa mga magulang mo, Borte.
Kanina ka pa nagmamadali. Mahalaga ba ang
<laughs>